Narito at ating aalamin ang limang babaeng bilyonarya sa Pilipinas at ano ang kanilang mga kwento ng tagumpay at aral sa buhay na maaaring maging inspirasyon para sa ating lahat. Saksihan natin ang kanilang determinasyon, katalinuhan at husay sa pamamahala ng kanilang negosyo. Limang pinakamayamang babae sa Pilipinas. Yan ang ating aalamin. Panglima, Betty Ang na may net worth na thirty-eight point eight billion pesos. Si Betty Ang ay isa sa mga tagapagtatag at pangulo ng Monde Nissin Corporation, isa sa pinakamalalaking tagagawa ng pagkain sa Pilipinas. Siya rin ang asawa ni Hodiono Quifanus, ang bise-pangulo ng kumpanya. Kilala ang Monde Nissin sa kanilang mga kilalang brand ng instant noodles, biscuits at iba pang produkto. Kasama ang kanyang biyanang lalaki na si Hidayat Darmono, nagtayo si Ang ng Monde Nissin noong nineteen seventy-nine. Una, nakatuon ang kumpanya sa paggawa ng mga biskwit, ngunit lumawak ito sa instant noodles noong nineteen eighty-nine. Mula noon, naging isa na ang Monde Nissin sa mga pangunahing tagagawa ng instant noodles sa Pilipinas at Timog Silangang Asya. Si Ang ay isang matagumpay na negosyante at kinikilalang leader sa industriya ng pagkain sa Pilipinas. Kinikilala siya sa pagtulong sa modernisasyon ng Monde Nissin at pagpapalawak ng kalakal sa international markets. Isa rin siyang tagapagtaguyod ng korporatibong responsibilidad sa lipunan at nakalahok sa iba't ibang proyektong pangkabutihan. Pang-apat, Soledad Open Cojuangco na may net worth na sixty-one point five billion pesos. Si Soledad Open Cojuangco o mas kilala bilang si Gigi Cojuangco, asawa ng yumaong si Eduardo Danding Cojuangco Junior, isang negosyanteng Pilipino at politiko. Siya ang chairman ng San Miguel Corporation mula nineteen seventy-eight hanggang sa kanyang pagkamatay noong twenty twenty. Si Soledad ay kilalang tao sa Pilipinas bilang isang socialite, philanthropist at negosyante. Siya ay kasapi ng kilalang Cojuangco family ng Tarlac, isang kilalang pamilya na may malalim na koneksyon sa politika at negosyo sa Pilipinas. Ang konglomerado ay pinamumunuan ng protege ng kanyang asawa na si Ramon Ang, na bumili ng bahagi noong twenty twelve at patuloy na namumuno sa operasyon bilang Pangulo at Chief Operating Officer. Si Soledad ay nagbibigay ng yaman kasama ang kanilang apat na anak, sina Mark, Carlos, Luisa at Margarita. Ang negosyo ni Soledad Cojuangco ay hindi lamang nakatuon sa San Miguel Corporation dahil siya rin ay nakalahok sa iba't ibang industriya tulad ng bangko, real estate at shipping business. Siya ay kilala sa kanyang matinong kakayahan sa negosyo at matagumpay na sikap sa trabaho.
Bukod sa kanyang tagumpay sa negosyo, si Soledad ay isang dedikadong philanthropist. Itinatag niya ang R A F I noong nineteen sixty-six upang magbigay ng tulong sa mga mahihirap na komunidad sa Pilipinas. Ang foundation ay nagpatupad ng iba't ibang programa sa mga larangan tulad ng edukasyon, kalusugan at pangkabuhayan. Pangatlo, Vivian Q. Azcona na may net worth na sixty-two point six billion pesos. Si Vivian Q. Azcona ay ang pangulo ng Mercury Drug Corporation, ang pangunahing negosyong pharmacy retail sa Pilipinas. Siya ay nag-aral ng negosyo mula sa pinakaibaba sa tulong ng kanyang ama na si Doctor Mariano Q. Ang nagtatag ng Mercury Drug. Ang dedikasyon at stratehikong pamumuno ni Vivian ay nagtransform ng kumpanya patungo sa isang network ng mahigit one thousand na tindahan sa buong mundo. Bukod sa kanyang tagumpay sa negosyo, nakatuon si Vivian sa pagbibigay ng tulong sa komunidad. Regular na nag-aalok ang Mercury Drug ng espesyal na mga promosyon at libreng serbisyong medikal na nagpapakita ng dedikasyon ni Vivian sa pagiging responsableng korporasyon sa lipunan. Pangalawa, Elizabeth Sy na may net worth na eighty-six point seven billion pesos. Si Elizabeth Sy ay isang kilalang negosyanteng Pilipino at philanthropist. Siya ay anak ng yumaong Henry Sy, ang nagtatag ng S M Group, isa sa pinakamalalaking konglomerado sa Pilipinas. Siya ay kasalukuyang chairperson at president ng S M Hotels at Conventions Corporations na namamahala at nagpapaunlad ng siyam na hotel properties sa Pilipinas. Siya rin ay isang tagapagtayo ng Board of Directors ng S M Investments Corporation at miyembro ng Executive Committee at Trust Committee ng Board of Directors ng B D O Private Bank Incorporated. Si Elizabeth Sy ay isang respetadong personalidad sa negosyong Pilipino. Kilala siya sa kanyang katalinuhan sa negosyo, sa kanyang dedikasyon at commitment sa lipunan, at sa kanyang pagmamahal sa pag-unlad ng industriya at turismo sa Pilipinas. Siya ay tumanggap ng maraming parangal at pagkilala, kabilang na ang Asia's Most Influential P H Awards noong twenty twenty-one at ang Scale International Tourism Personality Award para sa kategoryang hotel noong twenty nineteen. At ang una, Teresita Sy. Coson, ang pinakamayamang babae sa Pilipinas na may net worth na one hundred thirty-one point five billion pesos. Si Teresita Sy. Coson ay isang kilalang negosyanteng Pilipina at philanthropist na isa rin sa mga anak ni Henry Sy. Siya ang Vice Chairman ng S M Investments Corporation, isa sa pinakamalalaking pampublikong kumpanya na may interes sa retail, bangko, property at portfolio investments sa Pilipinas. Siya rin ang chairman ng B D O Unibank Incorporated, ang pinakamalaking bangko sa Pilipinas batay sa kabuuang yaman Kapital, utang, kabuuang deposito at ari-arian na nasa ilalim ng pamamahala nito hanggang sa katapusan ng twenty fifteen. Noong nineteen seventy-nine, tumulong si Sy. Coson sa pagtatag ng S M Investments Corporation. Una, nakatuon ang kumpanya sa retail, ngunit lumawak ito sa bangko, property development at iba pang industriya. Sa ilalim ng pamumuno ni Teresita Sy. Coson, ang S M Investments ay naging isa sa pinakamalalaking konglomerado sa Pilipinas. May iba't ibang negosyo at malaking impluwensya sa ekonomiya ng Pilipinas. Si Sy. Coson ay hindi lamang isang matagumpay na negosyante, kundi pati na rin isang dedikadong philanthropist. Siya ang co-founder ng S M Foundation Incorporated na nagbibigay suporta sa iba't ibang mga adhikain sa lipunan, kasama ng edukasyon, kalusugan at disaster relief. Siya rin ay isang tagapagtanggap ng maraming parangal at pagkilala para sa kanyang kontribusyon sa negosyo at philanthropy. Sana ay nagkaroon kayo ng mas malalim na kaalaman at napulot na inspirasyon mula sa mga kwento ng tagumpay sa mga babaeng pinakamayaman sa Pilipinas. Dahil wala namang pinipili ang larangan ng tagumpay, kasikatan at pagyaman, dahil ang kanilang determinasyon, katalinuhan at dedikasyon sa kanilang larangan ang naging pundasyon sa negosyo. Ang kanilang kwento ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagpupursige, tiyaga at pagtitiyak sa sarili para makamit ang mga pangarap. Sa mga nabanggit na mayayamang babae sa listahan, sino ang pinakagusto mo? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang ating video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless!